Hannah Pangilinan. Ibinuking si Donny na nagpunta ito sa Antipolo para bisitahin si Belle Mariano. Super cute na very supportive ang Pangilinan siblings sa love life ng kanilang brother na si Donny. True pala talaga na madalas dumadayo sa Antipolo. Kilig overload. Hindi na kataka-taka kung bakit gusto rin ni Mommy Kath ang isang Donny Pangilinan. Maging sila ay nililigawan din at malaki ang respeto sa Mariano family. Mas maganda na nililigawan sa loob ng tahanan. 100% sure na nakahanap talaga itong si Belle na napakabait at marespeto na lalaki sa buhay niya. Ayon nga sa mga komento, kaya pala napapost na naman itong si Donny na napakaganda ng background na nasa Antipolo pala. Saan na naman kaya ang date nila ni Belle Mariano? Tuwing weekends, kahit busy sa negosyo, itong si Donny ang daming time pagdating sa love life. Sa bagay, hindi naman siya mahilig sa barkada. Ang priority nila, ang kanyang family at si Belle lang. Minsan lang natin makita na lumalabas kasama ang friends. Sana all may ganitong boyfriend. Alam kung ano ang priority sa buhay. DonBelle forever. Huwag na kayong maghihiwalay. Stay strong. Anong masasabi ninyo dito sa panibagong update patungkol sa DonBelle? Kilig din ba kayo?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.